Ang daming tira. O, di lang pumasok.
Oo.
Ibig sabihin, tol, tanga ka, tol.
Isang tira. Bobo agad.
Bobo naman to. Ayaw mo. Wow!
Oo.
Final shot rin, tol. Ito, tol, oh.
Sige.
Nga. Oh, ang galing! Pumasok sa kabila.
Yun oh, nakasab nakachamba po. Oh. Oh. Ano na, idol? Ano na? Ano na? Ano, kaya pa?
Tangina kasi maingay ka eh. Ayun oh.
Eh, isa pa. Ay, sos! Tong nakachamba pa, puta.
Fuck that, man.
Ang daming tira. O, di lang pumasok.
Oo.
Ibig sabihin, tol, tanga ka, tol. Tol, ano yun, tol? Ano yung pinakita niya sa'yo, tol?
Nakadalawang shot lang, sampu. Dalawa lang ang shoot niya.
Uy, kanina tumira ko twenty, walang sablay, di ba ya?
Edi, edi, ang gagawin natin, tol, magano tayo, shooting.
Laban, laban, laban.
Shooting tayo, tol.
Kasi napakagaling nito eh, no?
Yan.
Uy, uy.
Kita.
Testing mo siya, Well.
I-testing mo kasi kung para malaman mo, tol.
Nick, parang ayaw ata, Nick. Natatakot sa'yo.
Kabado, kabado.
Oo.
Tara, tara, tara.
Oh, sino mauna? Bato ba topic? Sino mauna?
Okay, ilang tira?
Oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight shot.
Oh, eight.
Eight shot, sige.
Bato ba topic? Bato ba topic?
Oh,
Oh.
Oh, una ako?
una ka.
Uy.
Ako.
Sino panalo?
Ako na.
Sino gusto, di ba ikaw panalo? Sino gusto mo una?
Ako ba na?
O, siya na raw. O, ikaw na.
Siya, siya mauna.
Talo ka eh.
Ako na mauna.
Sino na?
Kapit ka dito, ha.
Sige.
Sige.
Eight shot, pre.
Nick, galingan mo, Nick, ah.
Tol, sa akin ka, tol, ha. Sige na, peace bomb.
Oo.
Game.
Game.
Okay.
One shot, ha.
Isang tira. Bobo agad.
Bobo naman to. Aba to.
Sa palong shot ni Joel.
Layo-layo agad eh. Doon ka agad oh. Sa, sa ring mo patama. Ang galing ah. Dalawang tira na.
Manahimik ka.
Ah, ganda.
Nanggugulo kasi.
Na ano?
Nanggugulo ka kasi.
Bobo ka talaga. Wala kang napasok. Naka ilan na? Apat na.
Tatlo pa lang.
Oh, apat na.
Tatlo.
Apat na. four zero na.
Ba yan?
zero four na.
Tang Nick, wala ka nang pasok, Nick.
Panglima.
Nick, putang ina, paya ako, Nick, oh.
Ano ba yan?
Sa'yo ako eh.
Pang-anim. <laughs> Ah, tanga!
Putang ina! Hala ka!
Pang-pito.
Last shot to, last shot, ha.
Wala. Oh, sige. Ah!
Hala ka!
<laughs> Idol!
Wala akong pinasok, ha.
Sino tanga sa atin?
O sige, ikaw na.
Tang inang yan.
Try mo, try mo.
Sige ako na.
Try mo, ha.
Nick, maingay ka rin dapat.
Sige, sige.
On your face!
On your face, oh.
Okay. Oh, sablay, ha. Bobo, ha.
Tabla.
Oh, isa pa lang.
Bobo, ha. Nyaw.
Pa.
Nyaw.
Tang ina, tapos.
Ito na si bag mo.
Oo, sartalo to.
Uy, ba't na nananakit oh?
Ikaw kanina, hindi na kayo si Dominic sa'yo eh.
Pangilan na?
Pangatlo, pangapat na yung tira mo na yan.
Kung ano, sartalo eh.
Wala yan, sablay. Pero sablay.
Ha? Talo ka na kagad. O, ititira ko pa ba yung lima?
Nick, wala ka napasok, maski sa Nick, siya may napasok.
O, lima, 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 lima tira.
Hindi, wait lang. Tira ko muna itong lima.
Ang ina na, Nick!
Titira ko pa ba? Yung apat?
Yung tira mo ba? Tira mo ba?
Puta!
Ha? Fuck! Ilan na lang?
Dalawa na lang.
Dalawa na lang.
Salamat ka. Ito, nasa to?
Dalawa na.
Last na yan.
Oh.
Nga.
Ito, Dre, oh.
Hindi mo. Wow!
Uy! Putang ina!
Ayun yung pinakalasat ko, hindi ako titingin para sa'yo. Ano tol? Taka-taka ka?
Ako, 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 isa.
Kupal ka.
Wait lang, isa pa ako. Ako naman.
O, sige, sige, sige.
Lupatan, lupatan mo lang.
Ako naman.
Tang ina!
Parang si Kobe bot.
Yabang mo, ah. Yabang mo. Game. Dito ako sa gilid, dito ako sa gilid.
O, sige.
Tol, papakita kita.
Nick, ano mo Nick ha?
Final shot rin, tol. Ito, tol, oh.
Sige.
Nga. Oh, ang galing! Pumasok sa kabila!
Oh, isa pa, isa pa.
Tang ina.
O, sige, isa pa.
Nick, galingan mo, Nick. Wala talaga, Nick.
Wala talaga. Isa pa. Wala talaga, idol.
Wala talaga, Nick.
Ganito, oh. Ayan, ah, ganito lang. Gaganto mo muna. Tapos,
Lupit mo, Will!
fuck that!
Tang ina!
Ayoko na mag-shooting, shooting.
Napakadali.
Ako, sasapakin yung mukha mo.
Doon ka na lang, maglaro ka na lang doon, oh, sa baseball. Pang baseball ka, tol.
Yabang mo talaga, tol.